Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, ito ipapakita ko sa inyo itong uh, mall na ito na kung saan dito namamalagi at nagpapahinga yung ating mga kababayan. Lalo na kapag uh, day off nila, Biyernes. Dito sila namamahinga at uh, napakaganda naman kasi itong mall na to. Napakalinis, napakaluwag. Ito yung sa Al Mahmal Mall Center. At uh, since dumating ako dito, twenty eleven, yan kapag Biyernes, dito kami pumupunta lagi at uh, nagpapalamig. At uh, may mall din dyan sa taas. At uh, pitong uh, palapag ito, napakataas at may isang escalator. At uh, kapag uh, Biyernes at uh, pagkagaling namin kumain sa labas at uh, dito kami nam namamahinga at uh, namimili ng aming mga gagamitan. Tingnan nyo, oh, parang yung uh, King Fahad uh, uh, fountain, pero maliit lang ito guys. At uh, napakaluwag dito sa mall na ito. At uh, yan, kung gusto nyo uh, bumili ng mga pabango, relos, dyan sa side na yan. Ayan, napakarami mga perfumes na mabibili, pang babae, pang lalaki, mga damit, mga relos dyan sa side na yan. At uh, pwede kang mamahinga dito. Ayan, may mga upupuan dyan. Dyan namamahinga yung mga kababayan natin ng mga Pinoy-Pinay. Ayan. Sa mga kababayan natin, siguro alam nyo ito, lalo na yung mga taga Jeddah at madalas siguro nag-ano dito, pumupunta at namamahinga. At uh, eto, dito ako umuupo din kapag uh, gusto kong magpahinga. At uh, eto, yan. At uh, meron mga bilihan ng mga damit at mga doon sa taas pa. Ayan, napakaganda itong uh, mall na ito. Ito yung Al Mahmal sa Corniche sa Albalad. At uh, tara, ipapakita ko pa sa inyo itong uh, banda doon. Dahil nga uh, ano ngayon, katatapos lang ng Ramadan, tignan nyo, oh, parang Christmas din, oh, napakaraming mga Christmas lights. At uh, kapag Ramadan, ayan, inaayusan itong uh, mall na ito. At uh, nakaka-attractive sa mga uh, katulad natin ng mga Pilipino, mga Pilipina, at dito sila nagsha-shopping-shopping at uh, nagpipicture-picture. Ayan, natingnan nyo naman, oh, ang ganda, di ba? Ramadan. Natapos ng Ramadan, ayan, nandyan pa rin itong mga ano nila, ayos ng kanilang uh, uh, dito sa Al Mahmal Mall. At ang ganda, oh. Yung uh, fountain at ang lamig dyan. Tatayo ako dyan, <laughs> nagpipicture-picture ako dyan guys. Marami rin pumupunta rito.
Ayan o. At uh, dito, ayan, inayusan nila. Ayan yung mga kagamitan ng mga sinaunang uh, Saudi. Ayan, kapag Ramadan natin, naayusan nila itong uh, banda rito. Ayan, nag, nagka, may kap, kapiyan, tiyaan. At ayan ang uh, mga gamit nila na sinisimbolon kapag Ramadan. Ayan o, mga banga, dyan yung banga na yan. Kapag uminom ka dyan, malamig. Di ba ganyan yung gamit natin nung mga sinauna, mga lolo, lola natin. At uh, nadatnan ko pa yan yung banga na yan, napakalamig. Kapag uminom ka dyan, wala pang uh, freezer noon. At uh, ayan yung mga kagamitan nila. Oh. Na, pwede kang umupo dyan, magtsaa-tsaa. Yan ay simbolo ng uh, Ramadan. Sa mga gamit na yan ay gawa sa dates o tamar. Ayan guys. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo ngayon sa binlogs ko. Ito yung Al MAHMAL Center at uh, na-establish to since nineteen eighty-seven pa pala ito. Ayan. Enjoy watching po, Pobreng Kapampangan.